Sinabi po ninyo, Senador, na si Pangulong Duterte ang inyong gustong agad imbitahan. Sino pa po, Senador?
Yes, si uh, Colonel Garma, uh, yung uh, yung uh, kuan, yung tatlong uh, yung on my part, yung nakita ko yung uh, yung si yung uh, convicted na customs uh, uh, yung convicted na drug trafficker na customs na intelligence agent.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, nakalimutan ko yung pangalan nun. Basta yung nag-testify doon na uh, grabe magsinungaling. Uh, si Kerne, si Kerwin Espinosa.
Mm-hmm.
Kailangan talagang uh, to, to set the record straight at uh, uh, the, the public deserves to know the the, the truth, no? Uh, kailangan uh, malaman ng publiko kung anong katotohanan nagsasabi niya si Kerwin Espinosa at saka yung si Mayor Mabilog, uh, yung Mayor Mabilog. At sa uh, marami pa.
Oh.
Halos lahat ng mga nag, na uh, imbitahan nila dyan, imbitahan of the whole kapag kami magsimula na ng aming uh, investigasyon.
Okay, sige. So yun po ang inyo pong binanggit na mga gusto niyong imbitahan. Senador, uh, hindi, alam naman po natin na ang, ang inyo pong investigasyon ay in aid of legislation. Ngayon pa lang po pinupulaan na kayo dyan. Hindi naman po, wala naman po daw sa rules ng Senado o sa ating batas na in aid of defending yourself. Uh, ano ho inyong reaksyon doon?
Uh, ito, Ted, mag, mag, magprangkahan na lang tayo, no? Magprangkahan na lang tayo. Kaya kung magtanong rin ako dyan sa sa House, ano naman yung in aid of legislation na purpose nila, yung Quad Committee. Uh, tanong, tanong, tanong rin natin yung House.
Mm-mm.
Ano yung kanilang in aid of uh, legislation? Alam ko, in aid of persecution yung uh, kanilang ginagawa ngayon eh. In aid of persecution, hindi yan in aid of legislation. So, mag magsitahan tayo. Kung gusto nila magsitahan tayo. Sa, sa akin, what is important is ito, lumabas na ito sa inunahan nila sa House, nilabas nila. So that, that the public deserves to know the truth. Kasi mahirap na yung puro kasinungalingan yung uh, mamamaypag.
Mm. Okay.
At uh, ang nangyari ngayon, eh, yung mga convicted uh, drug trafficker, yung mga drug lord, at uh, yung mga drug lord protectors na ang pinapaniwalaan, at yung mga kawawang pulis na nagtatrabaho uh, sa war on drugs, uh, sila na nagiging uh, kontrabida nito ngayon. So, truth and justice should prevail, Ted, sa gagawin nating investigation.
Mm. Opo. Pero ngayon po pa lang meron po nag-react dito po sa ating interview na ano po ano na, na, na nanonood, sinasabi eh yung mga convicted na sinasabi niyong testigo ngayon laban sa inyo, eh ganoon din daw ho ang ginawa sa panahon po ni Leila de Lima. Nagpatestigo daw po ng mga convicts against her. Ano po niyo masasabi doon?
Well, ako, I, I don't need to defend myself uh, pagdating sa puntong iyan dahil uh, alam ko yung mga convicted na mga drug lord sa loob ng Bilibid na nagsalita during the De Lima investigation, hindi po kasama ang P N P doon sa case build-up at sa pag-file ng kaso kay De Lima. Wala po kaming papel doon. Ang nagiging papel lang namin sa P N P, yung P N P C I D G, ay uh, nag-serve na lang ng warrant nung lumuwas ang warrant. Pero sa case build-up at sa pag-file ng kaso, kung kiniklaim mo nila na yung mga yung mga drug lord na yun ay uh, ay uh, nagsinungaling, uh, hindi po, eh, wala po akong pakialam dahil hindi po kami gumagawa noon. Uh, yun lang po. Pero ako ngayon, itong uh, convicted na drug trafficker na dinadawit yung pangalan ng asawa ni Vice President Duterte na si Mans Carpio at saka si Pulong Duterte ay halata talaga nagsinungaling dahil kung basihan mo yung kanya mga tis-, tis-, uh, testimonya noong uh, sa Committee on Justice na hearing ng previous uh, sa Congress, no, uh, under kay uh, Senator Gordon, ay napakalaking uh, complete turnaround yung kanyang sinasabi. So dapat doon ay uh, kung magkakaroon tayo ng, tayo ng Committee of the Whole, ay malaman natin kung ano yung kasinungalingan niya.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.